Hey guys, andito pala kami sa Awag. Kakarating lang namin. Kaso naabutan kami ng ulan. Kung <laughs> kailang malapit na kami, saka umulan.
Ala, parehas lang yung damit ko kahapon guys. Baka sabihin nila hindi naliligo.
<laughs>
Good evening po.
Ah, si Lucas, gutom na.
Kakarating lang po namin dito sa bahay namin dito sa ano. Ang sasakyan po namin ay ang aming ano, Ford Everest. Grabe pa.
Mabasa yung ano de, yung pagkain ng manok.
Ah, wala, may takot naman yun.
Oo.
May takot naman.
Libre shower dito guys, oh.
Oh, libre tawag.
Asan yung charger mo pa?
Ah, ando kay mama.
Nagluto na pala ako sa ano, sa kabila.
Asa yung charger?
May baon kami guys, oh.
What you need that?
Maghanap ka dyan. Ilaw mo yan. Mm. Sa wakas, nakauwi din.
Yan guys. Home sweet home. Hala!
<laughs>
Akala ko wala tayong tubig. Ayun.
Akala ko.
Nakakamiss naman yung ano, bahay namin.
Namiss ko to guys, oh. Ito, oh, duyan.
Sarap mag ano dyan, no? Pwesto, no?
Oh.
Ano na lang?
Kain na daw kami guys. Gutom na agad eh. Dali mo tong bag ko. Kain na daw kami guys kasi gutom na daw sila.
Ay guys.
Uy, hugasan mo.
Ano tayo dito, ma'am? Sa tagal natin hindi nakapunta, no? Ilang ano? Baka yung mga plato namin dito, oh. Baka maalikabok na.
Kumadala yung charger?
Oh, yan guys, oh. Inuugasan ni Missus yung mga plato namin kasi baka maalikabok na. Sa tagal ng ano, no? Sa tagal na natin hindi nakapunta dito. Yan si Kuya Prince, oh. Gutom na gutom. <laughs> Yan.
Sakto guys, pagdating namin, saka ano, bumuhos yung ulan.
Umulan, no? Ay, basa pa tuloy. Galing kasi kami sa Bolinao. Nagluto na kami doon ng gulay. Tapos meron tayong uh, inihaw na tilapia. Salo-salo muna kami dyan kasi wala, wala nang time magluto. Tapos hindi ko alam kung ano. Sabi oh, maano na yung ano. Kung may laman itong ref natin. Pakita na natin kung may laman. Grabe yung laman, no? Hindi na kasi na ano eh. Wala nang ano. Oh, yan. Ang linis. <laughs> Walang laman. Yan guys, kain muna tayo.
Eh, sukat mo. Susukat natin guys kay Lucas kasi last year pa to. Yung, ano yon yung ano yon? Intrams. <laughs> Intramurals nila. Shoes pa niya to nung ano, nung contest nila. Siya kasi yung ano, napili na i-contest dati nung nakaraan. Ngayon, Ganun na naman ang gagawin, pero hindi na siya pinili kundi lahat daw sila. Ayan guys, oh, tingnan nyo dito sa ano, sa bahay namin. Boring. Kasi hindi na ako nagkabit ng mga Christmas decor. Hmm, kasi wala din naman kami dito lagi. Bihira kaming nakakauwi. Ang tanging ilaw ko lang dito <laughs> is yan, oh. Hindi ko na kasi sila tinanggal nung ano, nung nakaraang Christmas. Ayan, araw-araw yan na, ano, na ilaw. Halatang ano, halatang ano guys, yung lumaki na siya. Kasi tingnan nyo, hanggang doon lang dati sa may, may ano, sa may ilaw yan. Tapos ngayon, andyan na oh. Nung nakaraang mga video natin guys, may puno pa dyan. Oh. Nandyan pa yung punong mangga namin. Ngayon, malinis na dyan, wala na. Kung nakikita nyo yun oh. Ayun oh. Ayan yun, naputol na. Tapos ayun yung isa oh. Ayan, wala na ang silong dyan. Ito guys oh, halatang <laughs> hindi na kami umuwi kasi biglang parang ano, parang pakiramdam kong bilis niyang lumaki. Saka ito oh, oh. Laki-laki na nila. Wala. Tingnan nyo guys, so nagwawalis siya. <laughs> Ilaw mo yung ilaw de.
Hey guys. Ay, salamat. Nakaligo din dito first time.
First time.
Tagal ko na hindi nakaligo dito sa bahay na to eh. Ah, magre-relax tayo ngayon. Kasama natin si Kuya Lucas, mag-PlayStation tayo. No? Ah, ay, si ano, si Titi na, si Lucas na nawalan. Ano ba yan?
<laughs>
Vlog lang vlog yan.
Dito pala si Lucas guys oh. Alam nyo guys, kahit malaki na yan, andyan pa rin yung mga ano niya oh, nakaabang.
Dami niyang ano, no? Yan, oh. Yan ang regalo sa kanya ni Auntie.
Ayan oh, ito.
Oh, regalo ni Auntie yan.
Nakaupo. Ito yung bigay ni auntie.
Oh.
Ang pangalan nito, de?
Istron, ano ba?
Hindi yung pangalan ng ano, yung ta, yung ano, yung tatak, ah, Lego.
Lego.
Binubuo to guys.
Lego yan.
Ano to, isa-isa na baklas to nung binigay sa amin, binigay kay Lucas.
Grabe yan na. Mahal yan. Parang binili yata to ni Auntie dati fifteen K.
Oh, yun, oh. Mala malaki yan guys, parang sa picture lang parang ano, parang maliit.
Mahal no. Ang dami niyan dati. Tapos may ano yan, may remote. May remote yan sa cellphone.
Ah.
Pinapagana niya. Ang ganda nga.
Oh, 'di ba may ano yan? 'Di ba ginaganon ko, tumatakbo siya.
Oh, may application nga yan. Galing nga.
Namiss mo yung ano, laruan mo? Kaya ka nandyan?
Baka sabihin nila, ma'am, ano, may nakatambak dito. Yung kay nanay kasi, kaya nandito itong mga to kasi nabagyo yung bahay nila nanay dyan. Temporary nandito kasi ginagawa yung bahay nila nanay. No?
Nandito pa uh, mga atis, oh, yung bigay nyo kay auntie, oh. Iniwan niya dito sa bahay kasi sabi niya, kukunin niya pag lumipat na sila ng Maynila. Ayan, oh, dinisplay ko. Para may alaala kay auntie.
May wipes lang, no?
Ito din, oh, bigay niya sa amin. Tigisa kami ni Di. Labubu to eh. Pero wala nang laman. Nilagay ko na sa ano, sa bag ko, nakasabit. Pero hindi ko pa, hindi ko pa rin tinatapon yung box niya. Kasi remembrance ba. Diyan lang sila. Tapos may isang ano, nag yung nagbigay, nagpadala din sa akin ito. May laman pa to eh.
Ah, yan guys, naka Ah, wala pa kasi kami magawa pag ano eh. Wala kasing wifi, no? Hirap yata yung wifi nila. Yan, ganito po kami pala ni Kuya Lucas pag ano guys, pag nandito kami. Ah, nagbabanding lang kami kasi ito lang yung time. Ah, ito lang yung time na nagbabanding kami kapag uh, nandito kami. Kasi pag nandun sila sa Bolinao, hindi nila ako maharap kasi puro sila cellphone. Hmm. Ayan guys, so yan yung ginagawa namin dito.